Mga kabayan, kakarating ko lang galing dumpster. Kaso wala akong nakuha ngayon. Tapos nag-ano ako, nag-check ako sa mga aking masugid na followers kung sino ang bibigyan ko. Ngayon, nakita ko po yung isang followers ko na hindi ko naman siya kaano-ano, pero sobrang naawa po ako sa kanya. Kailangan niya po ng pagkain, saka gamot, at gatas man lang para lumakas siya. Parang may sakit yata siyang cancer. Kaya mag-o-order ako, mga kabayan, ng gatas para sa kanya. At manghingi rin ako ng konting pera sa asawa ko. Sana bigyan ako. Kaya kabayan, sana magpagaling ka. Ito, para po ito sa'yo. Ibibigyan kita ng special na pamasko man lang, mga kabayan. Sana gumaling ka po sa sakit mo. At ano po, message po kita, tawagan po kita pag naano ko na yung order ko para sa'yo. Bukas po, mga kabayan, pipili ulit ako ng mananalo at saka doon sa isang kababayan natin. Kaya wag po kayong lahat mawala ng pag-asa kasi hindi ko po kayo lahat mabibigyan sa dami po. Pag-pray nyo lang na manalo tayo sa lotto. Dahil baka magbibigay po ako ng balato. Sana nga palarin tayo mamaya sa lotto. Thank you for watching, mga kabayan. Please follow nyo po ako sa aking YouTube channel at saka sa Inday Waray po. Thank you. Bye-bye.